Be. Be. Gising na. Almusal na tayo. Oh. Be. Be. Minsan, tingnan mo. Minsan, mapapaisip ka kung ba't hindi ka gumising. Kung ginigising kita. Na. Oh. Nakaready na yung almusal, oh. Pansinin mo naman ako. Uy, ano ba? Alam mo naman sa madaling araw, oh, tulog tayong dalawa. Sa umaga, may pasok ako. Konting oras lang yung pagsasama natin, oh. Papasok na naman ako, oh.
Masaya ka naman, di ba? Mahalaga masaya ka.
Ano magiging masaya kung di kita kasama?
Hindi ka kumakain. Bakit hinihintay mo pa ako?
Gusto nga kitang kasabay. Ito na. Be.
Oo, ayan na, be. Gising na ako. Kausap ko na nga ako eh.
Ang pagkain, malamig na.
Bakit nagawa mo yan?
Dahil sa pagmamahal ko sa'yo.
Nanunuyo ka ba?
Kaya ko ginagawa yan.
Siguro may minamanlikan din.
Yun. Gising na.
Diyos ko, sabi na naman. Ano oras na ba?
Oras ah.
Oras na para mahalin mo ako ngayong umaga.
Huwag mong alam, Bachi.
<laughs> Morning. Love you.
Ano pa ng bait eh. Camera ka na naman.
Almusal muna kami. Love you.